Ganda, no?
Fresh na fresh.
Hi mga madam, good morning. So ayun, meron nga pala akong isda dito na nagtatalsikan sa sobrang fresh. Naglalakad nga ako dito sa gilid ng Boracay. Tapos may nakita ako na kumukuha ng mga isda hanggang tuhod lang. O, huminto nga muna ako dyan mga madam kasi nga titignan ko nga kung ano ba yung nahuhuli nilang isda sa hanggang tuhod lang. Mula nga pala sa kinatatayuan ko is hanggang talampakan ko lang yan. O ayan nga pala yung Boracay. Nakabisi ang lahat, mga restaurant, mga kainan, mga sayawan. Tapos dito naman sa dagat is napaka-busy din na may nangingisda. Tagal-tagal na rin ako dito sa Boracay mga madam, thirteen years. Pero ngayon nga lang ako nakakita na hanggang tuhod lang nangingisda. Kaya tignan natin mga madam kung ano yung huli nila. Bakit sinabi ko tignan natin pero naipakita ko na sa unahan? Uy, naku, ang katangahan ko talaga. <laughs> So habang nakatayo nga ako dito mga madam is meron na pala silang unang kuha. Akala ko talaga timba lang na walang laman pero napakadami palang laman. Ah, sobrang fresh nito mga madam, pwedeng pwede mo siyang kilawin, matamis-tamis. Pero kung hindi ka maarte ha, lalong-lalo na yung tiyan mo, hindi ko nare-recommend to. Ah, mamaya eh, kumain ka ng isda sa inyo tapos bilasa pala, sisihin mo ako na pwede palang kainin agad-agad. Kasi sa Boracay at kahit saan naman na dagat, basta bagong huli, pwedeng pwede mo siyang kainin. So ito na nga mga madam yung second batch. So kinuha na nga pala ni sir yung second batch na timba. Tingnan natin nga kung madami silang huli. Ito nga pala sa Boracay at kahit saan naman, kapag masipag ka talaga mangisda, lalong-lalo na kapag once na marunong ka mangisda, hindi ka magugutom. Lalo na rin kapag hanggang tuhod lang, bakit ka patatamarin? Ang tama, hindi ako marunong lumangoy, pero may kulambo kami dyan. Hmm, parang naiisip ko na, hulaan nyo nga mga madam, comment below. Yun na nga, next time mga madam, iba-vlog ko na rin nga kung ano yung makukuha ko dito. Bigat na bigat naman sila, siguro ang dami nakuha. Sige, tingnan natin. My God mga sir, pangalawang batch pa lang to, nagtatalsikan, punong-puno ang isang timba. Pagkakataon na to mga madam, parang gusto ko nang umuwi sa bahay ora-orada. Tapos kunin yung walis tam ay walis tambo. <laughs> O ayan, hanggang sa pag-edit ko eh, talaga natataranta na ako. Gusto ko ang kunin yung aming ano, kulambo. Yun nga dito sa ginamit nila is napakaliliit ang butas. Kaya nga ang liliit na isda yung nakuha. Tamang-tama sa pagtorta.
Kalang eh.
Na nga at dahil nga sa agdadawat na kanayon, kaya ako mga ibaga nga dumawat na, kaso lang baka mamaya ilublublak dita dagat. Nakaasi kami nga nagalala tapos dawatem lang no kunadan dinay babae nakmanan. Ayun, imbes na hingiin mo, bayaran mo na lang. Kawawa naman yung kumuha, kawawa naman yung nag-ano, nagpakahirap dyan kahit hanggang tuhod lang yan. Ano, konting hiya lang naman, ganon. Ayun, nahiya nga ako dyan, kaya sabi ko bibilhin ko na nga lang. For today's video, medyo manipis po yung aking pagmumukha dyan. Hindi naman sa Sa lahat ng oras, eh makapal talaga yung pagmumukha ko. Kaya ngayon, manipis muna kasi nga naghihirap sila dyan. Ito nga yung napakaganda kapag bumibili ka sa pangpang. Wala nang timbang-timbang, basta diretsohan na lang. Tapos may paaman, may sobra, ganun. Abe talaga. Gabing-gabi na dyan pero kumikislap sila sa sobrang fresh. Pwedeng pwede mo pa siyang kainin. Hey apo, tingnan nyo naman ang ginagawa ni Madam Maya Bungangers. Nanghihinayang sa mga napakaliit na isda. Kasi nga, nga talaga.
Iyang
Kaya ayun, inisa-isa ko na pulutin. Blessing din yun.
na nga
Mga madam, abangan nyo nga pala sa aking pagluluto ng napakaliit na isda. Gagawin ko siyang torta. Oh, mga madam, kung nagustuhan nyo naman yung aking vlog, please like, comment, and share. Thank you, thank you.
bago ang lahat.
Na huwag kakalimutan, ngumiti kahit napakadaming problema.
<laughs>